Hindi mo nagagrasahan mamaya.
Nagdudumi lang yun dyan, pangit yan. Muntik na kami.
Hindi mo nagagrasahan mamaya.
Nagdudumi lang yun dyan, pangit yan. Muntik na kami.
Plato, thirty-six. thirty-six. Bracket. Ha? Wala? Okay, kikero pa. Ako doon.
Ay bibigay sa'yo doon, pinggan! Ay bibigay sa'yo doon, pinggan. Hindi. Hindi. Mm-hmm.
Oh, may grasa din naman.
Lumabas sa kabilang grasa.
Mm.
Ano? Walang washer. So, ayan.
Kape?
Okay na mga boss. Ang pang una.
Kape?
Kapit. Eh, kapit.
Wala.
Kabit, ano na lang. Ay, sorry. Ah, pwede, hindi, pwede naman na ibaba yan.
Maling Nasaan yung hindi sinabi?
Kabit.
Ah, di
Kabit gulong na lang at okay na yan. Ikaw na mag-ending itong video ito. Ano masasabi mo diyan sa ginawa mong yan?
Bye-bye. Yo, nagpa-welding pa tayo bago matanggal yung bearing. Dahil nga ito ay hindi, parang ginagamit pa ng Shopee yata to.
Kaya bugbog sa biyahe.
Bugbog.
Ano?
May batuhan-batuhan pa San Mateo.
Hmm. So ayan mga boss, nakagawa na naman tayo at nakita nyo kung paano magpalit at kung anong number ng kanyang bearing.
Na? six three oh one.
So ang number ng kanyang bearing mga boss ay six three oh one yan, parehas magkabila. Ayan o. six three oh one ang kanyang number. Tandaan nyo mga boss. Uh, bearing ng Raider one fifty panguna six three oh one.
Raider one fifty. Stock.
Kaya pag kumalog ang bearing nyo, ang gawin nyo, bibili na agad kayo ng bearing Koyo.
Koyo para subok, di matibay.
O kaya Crayon, pwede na yun. Ang Koyo matibay, kaya lang wala siyang seal. Pagka ano, pagka malimit ka sa ulanan, papasukin ng tubig yung kanyang ano, bearing. Dapat yung katulad nitong Crayon, meron niyang seal. Crayon na lang bilhin nyo kaysa dito sa Koyo, Koko Koyo. Ang Koyo matibay, kaya nga lang pag pinapasok na, hindi pa mamaya.
Na-testing mo na?
Kaya nga lang, pagka pinapasok naman ng tubig, ay hindi rin tatagal yan. So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At meron naman kayo na akong idea. Sana ay malaking tulong o nakatulong yun sa inyo mga boss. At ganun lang tayo, share-share lang tayo ng ating mga ideas para sa inyo mga boss na gustong matuto o gusto makapag-D I Y ng inyong mga sari-sariling motor. So ganun lang. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video uli.
Wala rin spring.
Yes, good day mga boss. Ito naman, uh, magpapalit naman tayo ng bearing sa unahan ng Raider one fifty.
Uh, bali ang kailangan nyo dito ay uh, labing-siyete at saka fourteen liabe para kontrahan sila magkabila. Bali may ginawa akong video nito pagpapalit ng bearing naman ng sprocket sa huli. Um, hana, uh, sundan nyo na lang o i-scroll up nyo o hanapin nyo na lang yung kasunod ng video ito dahil pinagbukod ko siya, gawa na syempre ibang episode yun o ibang paggagawa yon, kaya binukod ko. Pero ito pa din yun mga boss, uh, Raider one fifty ayon sa kabila, pinapalitan ko, iisa lang yan. Bali panguna naman to at saka sa gulong naman, sa hub. O tama, sa gulong. So kakalasin nyo lang to, labing-siyete, luluwagan nyo. Tapos nakakontra dito sa kabila, labing-siyete at saka fourteen. Patayan nyo na sa waiting. labing-siyete, fourteen. Medyo matigas siya. Kailangan natin dito ng yan, ano, rubber mallet para hindi masira yung tornilyo. Kailangan kasi nating makita yung bearing nito mga boss, mahalaga pa rin yon. Siyempre hindi naman basta-basta tayo nagkakalas ng gulong na lang. Siyempre sabihin, ah, maalam ako magkalas niya, madali yan. Hindi ganun boss eh. Hindi ganun mga boss. Kailangan nating malaman kung anong sukat ng bearing. At saka isa yon sa mahalaga sa video ito, kaya natin ito ginagawa. Yan. Tapos yung may mga may spacer yan mga boss, magkabila. Itatabi nyo lang. Parehas ang sukat nila. Yan, parehas ang sukat, gas-gas na. Pang ano to eh. Pang harabas tong motor na to eh. Kailangan lang natin tong tukuran dahil wala nang gulong doon sa unahan. Yan. Baka bumagsak. So kailangan nating malaman kung anong sukat ng bearing nito. Punta tayo sa unahan para doon tayo magawa. Isa ito sa mahalaga mga boss, malaman nyo kung ano yung sukat ng bearing. Siyempre, para bago kayo magkalas, pwede na kayong bumili ng bearing, ikakabit na lang. So tatanggalin niya, tatanggalin nyo lang to. Yan.
Tanggalin nyo lang to, susikutin nyo ng Philip. Tapos tatabi nyo uli. Isang tabi. Yan. Kalawangin na. So kailangan nating malaman kung ano sukat ng bearing nito mga boss. Linisin muna natin. Ang sukat ng bearing niya, six three zero one. So may stock tayo nito dito mga boss. six three zero one. Ayan mga boss, six three zero one magkabila yan. six three zero one pang Raider one fifty. So pagkakalas niyan mga boss, hindi yan katulad ng pagkakalas natin ng ano, ng sa sa bearing ng sprocket. Kailangan natin dito ng pantokol. Tanggalin din natin tong kabila dahil parehas, parehas siyang papalitan. Ang dumi din. So dapat hindi ma-damage. Yan. Dapat hindi ito ma-damage mga boss. So pwede na siya dito sa kahoy. Pag ipinatong naman natin niya sa kahoy, hindi naman siya tatama dito dahil meron pa siyang allowance. Yan, ganyan lang. Tapos meron na tayo dito ang Meron na tayo ditong sirang T-wrench. Ito na yung gagamitin natin. Ito yung ginagamit namin. Pangkalas. Yan. Kailangan lang paparin yung konting ganon. Sasabit na yan. Tapos sa kabila naman, ikot natin para pantay yung labas niya. Ikot ulit, kabila. Dandahan lang sigurado, maano yan. Matigas. Yun. Ramdam ko na mga boss, nahuhugot na. Layo. Malubay na siya. Yan. Huwag niyong bibiglain mga boss ng isang pukpukan lang. Isang direksyon. Dahil uh, fit na fit yung spring, ay yung spring, yung bearing dyan. Yan, nalaglag na siya mga boss. Yan. So, kalawangin. Kalawangin na. Ito naman kabila. Yun din. Unti-unti din. Pero pwede natin siyang gamitan nito mga boss. Yung ginamit ko doon sa doon sa sprocket, pagkakalas ng bearing ng sprocket. Dandahan din lang, huwag niyong lalakasan, baka mabasag yung bearing. Para hindi na tayo magtanggal ng... Uy! Teka. Yan. Iingatan nyo nga pala mga boss tong ano, kanyang disc brake. Ah, bali ito, naka, ito yung mas lamang yung nakapatong dito sa kahoy. So ingatan nyo to, baka mabingkong. Pag ipinireno nyo yan, ano yan? Ah, uh, bubudyok-budyok, hindi sabay ang preno. Ito, dahan-dahan din lang. Baka magiba na naman yung ano. Pag binigla nyo kasi yan mga boss, nilakasan nyo ang palo, posibleng mabasag itong bearing na to o matanggal na siya. Kaya dahan-dahan lang. Tibay naman to. Yan. Yun. Ramdam ko na mga boss na matatanggal na siya. Oh.
Tapos, tagilid lang natin ng konti. Parang ayaw pa. Ay, tag ay tagilid. Naku. Naku, lalabas. Hindi sabay. Balik-balik. So, ayun yung sinasabi ko mga, mga boss. Kung diniretso ko yung palo niya, mas mauna itong lalabas. Hindi sabay. Sinasabi ko eh. Si tao. Ha? Oo. Hmm. Basag. Hindi kinaya. So, yan ang sinasabi ko. Papawelding na rin. So yan, hindi natin matatapos yun. Maya maya lang, papawelding natin yan.